Okay, good guys. No, mayroon kaming Sharp na service dito guys. Ayan, nilagay namin siya sa spin. Bumababa naman yung oras pero hindi umiikot yung motor. No, bumababa siya sa oras pero yung motor, mayroon lang kaming konting ugong na naririnig, no. So ito ngayon guys ang aming ito trouble kung anong naging problema. No, bakit hindi umiikot yung motor. Pareho guys, wash and spin, wala siyang, hindi siya iikot. Pero yung oras niya guys, bumababa, no. Tulad nito guys, oh, nasa 7 na siya, supposed to be iikot na yan. Pero hindi na siya umiikot, no. Mayroon na siyang kunting ugong na maririnig sa baba, no. So okay yung kanyang timer, bumababa siya. So ang next namin i-check dito, no, yung kanyang mga kapasitor, no. Yung kapasitor niya, no, yun ang i-check natin muna para malaman natin kung ano ang problema nito, no. Kung bakit hindi siya umiikot, no, at umuugong lang. No, so kailangan step by step yung pag-check nito pag ganito, no. Ayan, mapapansin nyo guys, oh, nasa 7 siya, bumababa pa din siya ng 6, pero hindi siya umiikot guys. Ayan, nasa 6 na siya, pero wala pa rin. Dapat 7 pa lang umiikot na yan siya, no. So yun, nandito tayo ngayon guys sa La Joya, Santa Rosa. So dito kami nagsiservice ngayon. So ito guys, binuksan na nga namin tong likod na to, no. Binuksan na natin to. So i-check na natin to yung mga parts dito sa likuran, no. So i-check namin tong pinakakapasitor niya. Nandito yung kapasitor niyan guys, sa taas nakalagay. Tingnan natin kung mayroon pang resistance, no. So isama na rin natin tong mga inlet mamaya, i-check na rin natin. Yan to yung kapasitor dito. Check natin. No, so dito sa capacitor naman guys, hindi kayo malilito, no. Depende sa capacity, mayroong 12, mayroong 13, mayroong 10 UF, no. Depende sa capacity ng washing machine, no. Kung 12 yung capacity niya, malaki din yung capacitor niya, no. So ayan guys, sinusukat namin yung capacitor niya. Ayan. Sukatin natin. Ayan, so walang problema guys, yung capacitors niya buo. Buo yung capacitors niya, no? So do-double check pa rin natin, no. Tanggalin na natin ang isang socket, tapos testerin ulit para sure ball kung ang reading niya ay ayun. So talagang good yung capacitor niya guys, no? Walang problema sa capacitor, no. So okay yung capacitor niya. So tingnan natin to yung mga door switch niya. Tingnan natin kung may continuity. Door switch, so walang problema, okay, no. Yung kabila naman, tingnan natin. Wala din problema. So okay din yung So ito naman yung mga inlet valve, 4.3. Okay din, no? Walang problema. So ulitin natin, ayusin natin. Ayan. Okay, no? Ayan, so walang problema, good din, no? So dito guys, sa mga inlet valve naman sa pag-check, may mga vlog na tayo niyan. So next namin i-check guys yung resistance value ng capacitor, no? So ng motor tayo, no? Sa resistance ng motor. So ayan, tingnan natin, sukatin natin. So siguro maglalabas tayo ng video kung paano isukatin yung resistance value ng isang motor, no? Kasi nga kung ito, baka hindi nyo na kaya to sa mga baguhan, hindi nyo na masusundan ito. No, ayan. So tinitingnan namin guys yung resistance value ng motor. Ayan. So sinusukat namin. Tatlong wire lang naman yan, sinusukat namin, no? So maglalabas tayo ng video nito sa motor, no? Kung paano sukatin yung resistance value ng motor para magkaroon kayo ng idea, no? So ayan, sinusukat namin yung resistance value ng motor. Ayan. So yun, no? Titignan natin. Ayan. So nakita nga namin dito guys, no, ang problema niya ay motor, no? So yung resistance value niya ay hindi na wala na yung value niya. Kumbaga, hindi na namin nakikuha yung tamang reading ng isang motor, no, yung value ng isang motor, no? So ayan, no. 142 ohms, 145 ohms sa kabila. Ito ay 112 ohms. So dapat makakuha tayo dito ng mga 200 sa next natin, 200 pataas. So ang next ay naging 48 na lang. So ibig sabihin guys, ayan, no, 48 na lang. So ibig sabihin, wala na, sira na yung motor. Okay, thank you, bye-bye.